Yan na guys, papunta na naman kami sa ano guys. Pupunta na kami guys sa ano, maghanap na naman ng panibagong adventure guys. Ayan na guys. May mga dala na kaming baon guys. Guys, nandito na naman kami guys. Sa ano? Dito na kami ngayon sa ano, adventure. <laughs> Nature trip. Dala na namin mga ano guys, may dala kaming papag. <laughs> Medyo madulas-dulas yung daan ngayon at kahit na umuulan guys, tuloy pa rin ang ano guys, nature trip. Uy, ito na guys yung ano, wala na yung basura dito ah. Dito. Signboard na ano para hindi na sila magtapon ng mga basura guys. Lapit na lang kami, naririnig ko na naman yung uni ng kapaligiran guys. Kahit medyo maulan-ulan guys, tuloy pa rin. Guys, medyo dumami kami ngayon guys oh. Kasama ko itong mga aking mga tropa. Ano? <laughs>
One eternity later.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Prepare na tayo ng mga ano guys. Prepare na tayo ng makakain natin guys. Yan oh. Boodle fight. May dalawang ano guys. May dalawang taga bubong, taga payong. Dahil maulan guys.
The Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen. Ayan na. Kainan na.
Amen.
Ito guys, oh, ito lang yung ulam namin guys. Boodle fight. Okay, yan na. Oh, game na, game na. Kain na, kain na, kain na. Yan na guys. Yung mga subo nyo mga guys.
Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea.
Oh, ano na guys? Ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa falls. Hello guys! Kung bago ka lang sa page ko, paki-subscribe naman. Yan. <laughs>